Pumarne ka, tara daw pampatulin. Pumarne ka at pampatulin daw, aray.
Yes.
Ba? Yay. Agot. Anong purpose ito, Tutoy?
Yeah.
Ito?
Makasingaw ang hangin.
Ba, kaganda pala yan.
Mm.
Pampatulin pa, ano?
Mm. Dagdag.
Dagdag tulin yan. Ha?
Mm.
Ba?
Sisingaw ang hangin.
Dini, sa vlog.
Shout out. Shout out.
Anong pangalan yan?
Velocity.
Velocity. Ere, ang ipapalit na Velocity. Dini sa, anong version to?
Mm.
Version ano?
Version three.
Version three. Ito may-ari, si Pogi. Poging Lamig. Hindi nga, kung talagang yan eh, hohone, na parang ibon. Naku po, dumi ng air cleaner mo ah. Ang air cleaner mo, ang dumi. Oh.
Ang dumi nga yan.
Ah, ah. Ipagpag mo, kuhanin mo. Yan, kuhanin mo. Pagpag mo, nakukuha yan. Yan. Huwag dyan sa madumi eh. Sa kahoy.
Hindi ko pa nililinis.
Ang dumi ah, pakita mo nga din eh. Are, air cleaner, oh, hindi pa ba naman napapalitan?
Hindi pa.
Opo.
Kulang pa. Hindi pa nagpapalinis.
Hindi nga tayo inaalagaan ng motor mo. Samantalang akin eh. Isang ga, ay, yun pala sa dulo.
Hindi, hindi na rin tatanggalin.
Ba, hindi na. Hindi man natatanggal yan eh. Bibili ka ng ano yan.
Hmm.
Panibago niyan. Panibagong air cleaner.
Kailangan tatanggalin. Ito.
Velocity. Pag ako'y nagpalit, ang ipapalagay ko yan, ano, yung tawag doon. Yung transparent.
Tapos ito. Hmm. Lagay dito.
Baka magkasala lagay. Relax lang, dahan-dahan lang. Mapunit yun. Parang hindi ka sukat, ano. Sala mong butas.
Hmm, sakto.
Ha? Sakto lang. Hmm, okay na. Hmm. Bahid mo na pawis. Pawisan na eh.
Shout out muna, shout out. Din eh.
Shout out.
Oo. Pumarne ka, tara daw pampatulin. Pumarne ka at pampatulin daw, aray.
Yes. Saring daw lang aray.
Yan, lagay mo yan dyan. Yan. Yan. Pakita mo din eh. Yan. Oh, galing ah. Pagkatulin yan, baka one fifty ang takbo niyan na. Isang bomba lang ng silinyador. At i-post muna natin para maganda at mamaya na pag nabuhay. Aray daw, pampatulin.
Kinabit mo ka filter?
Mm-hmm.
Kinabit mo ang filter?
Oo. Pagka... Ang dumi ng filter.
Wala pa.
Diyan yan.
Wala pa linis.
Itim na eh, parang tambutso ng kuwan na eh.
Tapos yun ang generator.
Generator. <clears throat> Tingnan nga natin kung, <clears throat> kung talagang huhuni yan.
Oo na yan.
Baka kami binubudol mo lang ang Diyos ah.
Kapit mo na. Ituunan mo nga. Paandari ka.
Bay, mamaya, <laughs> mamaya ba, hindi pa, hindi pa na,
Tayo, tayo, tayo. Tayo mo na. Tayo mo na.
Ba, ang hina mo.
hindi pa na ano eh.
Eh, mamaabutan pa akong Juliet. Dapat mo.
Ba, ba, pagkatuloy nga oh. Yan na. Ah, ah. Ba. Yay. Agot.